Yung mga gan'tong bakuna pa, Dok, sa mga bata lang po ba 'to parang magiging effective 'pag kunyari medyo kunyari tum- lumagpas ng isang taon na late ng
Na-late ng konti.
Hmm.
pagbabakuna, two or three years old nagpabakuna, effective pa rin po ba yun?
Well, ang effectivity kasi ng vaccine, mas younger mo man naibigay, mas mataas yung effectivity niya.
Ah.
Pwede mo siya maibigay at later age, siguro kung ihahabol na,
Mhm, mhm.
Mhm.
kasi hindi nabigyan ng five years old or six years old, pwede naman.
Ah, okey.
Okey.
Pero the earliest na naibigay, mas mataas yung, ah,
Ayun, yung dosage.
Hmm.
yung, ah, tsansa na ma-prevent yung sakit.
Oh.
Pero Dok, sa dosage naman halimbawa dahil nga medyo late, tinataasan ba yun or ganun pa din?
Same lang yun, oo, same lang, oo.
Same lang, ini-introduce mo
Ah.
Yun pa din yung doses nun, oo.
lang naman yun yung vaccine. Pero Dok, sa mga ano naman, sa kaso naman ng chickenpox, kasi ako naalala ko, sabi ng parents ko meron naman akong bakuna na ng ng bulutong.
Mm.
Pero nagkaroon pa rin ako ng bulutong ng mga teen ano na ako, sixteen gano'n, medyo matanda na po ako nagkabulutong.
<chuckles>
Mhm.
Puwede po ba talaga na may bakuna ka na before ta's makuha mo pa rin yung sakit kahit may bakuna ka na?
Mhm.
Oo.
Oo, yun yung number one na tinatanong ng nanay, eh. Sabi niya,
Mm.
Hmm.
Oh.
"Ba't gano'n nagkasakit pa rin yung anak ko, eh, may kumpleto
Meron naman, oo, may bakuna.
Binakunahan.
siya ng nag-vaccine 'to, ah, regular naman ako
Bakuna.
Hmm.
sa health center, kumpleto siya." So ine-explain ko lagi sa kanila lahat na ang vaccines, ah, these are all safe and effective.
Mhm.
Pero yung effectivity niya, hindi siya one hundred percent effective na, "Oh, may vaccine ka na, never ka nang magkakasakit si baby or immune ka na."
Hmm, okey. Immune ka na, oo.
Hindi yun gano'n. Ang role ng vaccine is bibigyan niya yung immune system mo ng dagdag na, ah, kumbaga mas ma mas mata panlaban, oo, yung immune
Oh. Panlaban.
Ay, okey. Mas prepared siya, gano'n.
system niya.
Mhm.
Kung na kung magkakasakit man siya, milder form na yung ano.
Hindi gano'n kalala, ah, okey.
'Yan, kumbaga yung paglala, yun yung iniiwasan.
Yes, oo.
Mm.
Paglala, pati yung complications, yun yung iniiwasan niya.
Hmm.
Mhm.
Magkakasakit pa din, oo, yun yung ine-explain sa kanila, magkakasakit pa rin, magkakaroon pa rin sila ng, ah, varicella or
Hmm.
Mhm.
chickenpox, pero hindi na ganun kalala compared dun sa mga baby na wala talagang
Hindi talaga.
Wala, ah, okey.
vaccine, oo.
Okey.
Ah, 'pag gano'n Dok, ano naman yung mga risk kapag kunyari yung baby is, ah, nagka-chickenpox ta's wala siyang vaccine before, gaano naman po yung difference na paglala nun?
Wala talaga.
Oo, meron tayong mga tinatawag na, ah, complications sa varicella 'no.
Ah, nagle-lead na.
Mhm.
Later on, mag pwede siyang magkaroon ng, ah, varicella pneumonia tinatawag or yung varicella niya hindi lang sa systemic, pati ibang organs na involved na din.
Hala,
Pwedeng
Okey.
ay okey.
number one sa lungs or sa brain, nagkaroon
Hmm.
Mhm.
na rin ng ibang, ah, organ involvement. So yun yung iiwasan naiwasan sana kung na-vaccine siya nung
Hmm.
So, nagle-lead siya sa mga another complications
Yun talaga.
Yes,
pa, oh.
Napakahan ah,
ibang oo.
Dapat talaga
napakahalaga talaga na aware din 'no, yung mga
Hmm.
mm.
Mm.
mommies, yung mga parents na kailangan talaga ng vaccine ng mga baby. Pero
Dok, sa mga sa mga pagbabakuna ba, Dok, kailangan ba ito yung mga bakunang binibigay natin sa mga bata, kailangan i-follow natin chronologically para ito kailangan sa gan'tong age or pwede silang magkabali-baliktad ng
Oo.
Basta sa nasa one year.
ano oo, within a year?
Oo, meron kasi ibang mommy, ah, "Hindi ko po napabakuna yung ganito, naiba yung schedule."
Yes, hinabol na lang ganyan, oo.
Oo, hinabol na lang kasi merong, ah, pinuntahang ibang lugar, may inaasikasong ganyan, oo.
Mhm. <chuckles>
So ang ginagawa ko diyan, ah, hinahabol ko yung kahit hindi siya on time na schedule, as long as maibigay pa rin siya, ah, before mag, ah, one year old, pwede naman yun.
Mhm. Okey,
Nice.
Oo.
importante bakunado.
Mm, yun ang importante doon.
Pero Dok, maliban dun sa mga nabanggit mo kanina na mga vaccines, meron pa po ba?
After ng ano, chickenpox 'no?
Oo, after ng polio, nung sa chickenpox.
Mm.
Varis
Ma actually marami pa, maraming pang listahan 'yan. Meron pa tayong tinatawag na, ah, Japanese encephalitis na vaccine, oo, yun.
Mhm. Okey.
Meron pa tayong mga, ah, meningococcal vaccine
Mhm.
Ah, ah.
o typhoid vaccine. So kasi maraming sakit, eh.
Mhm.
Lahat ng bata na less than five years old, sila yung pinaka-vulnerable na
Mhm.
Mhm.
magkaroon ng sakit, 'no?
Mhm.
Ah, so as yung pinaka-initial na yun be before mag one year old, ah, pag paglagpas nila doon meron pa na binibigay,
Mhm.
Eh, ngayon Dok, kakatapos lang nung hindi pa actually talaga totally tapos yung COVID
oo.
Meron pa rin, eh.
nineteen 'no, meron na rin po ba para sa mga babies niyan?
Mm, meron pa din. Oo, recently nga tumataas daw ang rate ng COVID
Yes.
Oo.
nineteen.
Hmm.
Ah, sa babies, sa ngayon wala pa.
Oh.
Wala pa tayong, ah, vaccine niyan. Ang recent na binigay ng Department of Health saka ng World Health Organization is yung mga nasa five years old pataas.
Yun palang
Okey,
Yun pa
pinakabata, five years old,
five years old.
lang muna, oo.
okey.
Kasi bago pa ang mga vaccine eh, dumadaan pa yan sa mga clinical trials,
Hmm, mhm.
Yes.
ah, testing. Ini-ensure nila na safe bago nila i-release sa public.
Yes, oo nga.
Mhm.
So sa mga babies, sa sa currently, ah, wala pa, oo,
Na
Wala pa.
oo, wala pa.
Pero Dok, ano naman 'tong P C V and M M R?
Okey, oh.
Hmm.
Yung P C oh.
Oh,
Mm.
Oo.
P C V, M M R.
Yung P C V yun yung pneumonia or pneumococcal vaccine.
Ah, ito na pala yun.
Kanina, oo.
Oo, yun yung naibigay nung six weeks, ten weeks, saka fourteen weeks.
Okey.
Yung M M R tatlo na yan, eh, isa na yan, mumps, measles, at
M, M,
Ah,
saka rubeola.
R.
parang yan ang meron ako.
Oo.
Rubio, yun lang?
Hindi, hindi ko sure, pero alam ko ito meron ako niyan, oo.
Akala ko yun lang. Alam mo meron ka niyan, okey.
Mm.
Yung mumps yun yung, ah, tig ah, beke, oo,
M M. Kasi uso yung mga tigda ah, oo,
Beke.
beke.
tapos mga tigdas.
Measles, tigda sa tigda saka rubeola, oo, tigdas
Tigda.
Mhm.
hangin. Oo, yun yun.
Hmm.
Oo, kasi diyan na naawa yung mga mommies 'pag nakikita nila yung kati-kati kasi yan, eh, tas uncomfy din kay baby 'pag nagkaroon yan. So, nagwo-worry talaga yung mga mommies kapag yan yung nag nagkaroon ng ganyan yung kanilang mga anak.
Measles 'no, nakakatakot.
Kaya yung iba talaga inaagapan nila sa pamamagitan nga nitong pagpapa-vaccine.
Mm.
Oo.
Saka nakakahawa kasi yun. So
Yes.
Kahawa.
'pag nagsimula na sa isang anak, more likely yung ibang anak na magka mahahawa-hawa na yun kaya
Parang yung polio 'no, Dok?
Pero 'di ba Dok, totoo na halimbawa tayo nakakahawa tayo sa baby, pero yung baby sa ating matatanda hindi nakakahawa, totoo po ba yun?
Mga kapatid.
Ah, may gano'ng ano,
Kung yung
Oo, may gano'ng
sinasabi?
baby
sinasabi na parang 'pag tayo may sakit tayo na gan'to mahahawaan natin sila, pero yung sila sa atin hindi daw.
Oh. Talaga?
Oo, yung chance na ang baby makakahawa sa matanda, mas lesser kasi yun, eh,
Totoo ba yun, Dok? Oo.
Okey.
Ah,
oo, mas lesser.
Ah, o
but it's still possible?
Pwede pa rin.
Pero possible din yun, oo, meron pa din,
Hmm.
Pero sa mga flu vaccines naman Dok, 'di ba tayo mga tayo yung mga matatanda may yearly flu vaccine, mga me sa mga bata meron din po ba silang flu vaccination?
oo. Mm. Yes, as Early as six months.
Ah, months pa
Ay, okey.
Nagsa-start na sila, flu vaccine.
lang, okey.
Mhm.
And then, magiging yearly din yun after all.
Oh.
Yearly.
Okey.
Kasi every year, nagbabago-bago yung strain ng flu, flu vaccine.
Mm. Mm.
So, habang maaga, first quarter ng taon, binibigay na yung flu vaccine.
Meron din pala, as early as six months meron na pala.
Oo.
Kaya mga kasambahay, monitor natin 'yan 'no, mas maganda magpakonsulta tayo sa ating mga pediatrician para rin mak- ma-sure natin yung ano ng ating mga anak, yung kanilang health din.
'Yan. Tama.